Ito po mga idol, uh, magandang tanghali na rin. Patanghali na rin po siguro. At sumakay na ako ng jeep. Naalala ko wala pala akong barya. Baka magalit yung driver kasi wala akong barya. Eh, papunta mo ako ng Pacita kasi walang direkta. Puntang ano, Laguna, Los Baños. At naisip kasi isang libo yung pera ko, baka magalit kasi wala akong barya. At kaya po, uh, kakain muna ako mga idol.
Sakit yung
Kanin sa gulay lang muna inano ko. Uh, para mabarya yung aking uh, ano, para may pamasahe ako sa jeep.
Tagal ng biyahe, mga idol. Galing pa ako ng Kanal, puntang P T X. Tapos takbo naman ng Quezon to Alabang. Tapos punta naman ng Pacita. Sasakay na naman. Baka maubos yung oras ko sa biyahe, mga idol. Meron baril dito mga idol. Oh. Totoong baril ito mga idol. Hmm.
Oh, mag-alas diyes na.
Dapat naghintay na lang ako dun sa Quitex. Hanggang alas diyes.
Wala ko sa libo.
Hindi akong barya.
<laughs>
Wala kasi maiwan dito, magpapalit ako. Wala ka ba barya?
Wala. Naubos na pamasahe.
Ha?
Naubos na pamasahe.
Sige, akin na, papalitan ko na. Wala kasing tao eh.
Tignan nyo mga idol, kantina po. Wala nang barya, wala pang barya pampalit, pang sukli. Eh doon, kaya sa jeep. Kaya naisip ko, bumaba na ako, sabi ko dun sa driver. Kaya pababa muna, wala pa na akong barya, eh wala kang pansukli sa libo. Okay na naman sa kanya, kasi wala naman siya pansukli. Gusto niya ako mga idol, kahit isa lang. Mabiyahe ako. Wala ko ako dito ng games, mga idol.
Kaya may bisita ako. Meron ba? Isang tayo, dalawa? Wala, wala akong gusto mo. Ha? Wala, ayaw mo. Ayaw ka.
Saan kaya nagpabarya si ate? Isang libo pa lang ibinigay ko. Meron tayo?
Paano? Ngayon lima piso ka. fifty-five lang. Napagod talaga. Mamadali ka pero walang tao. Mahirap iwanan walang tao.
Oo. Hindi kasi ako nakapagbarya kahapon. Naubos. Magkano yan, te? fifty-five ba?
Okay.
Sa'yo na lang. Alis na ako. <laughs> Sige, te. Siya. Walang panukli. Walang panukli si ate. Binigay ko na rin si Kwenta eh. Eh, eh wala naman barya. Umalis na lang ako mga idol. Uh, sasakay na ako ng jeep mga idol. Ah, bali, tindera lang po yung uh, binilhan ko. Eh, binigay ko na sa kanya kasi tindera lang din naman siya. Uh, para naman pag ano, meron siyang ano, kunting pera. Sige po mga idol, hanggang dito lang ang aking live. Sasakay po ako ng jeep kasi ito po ang aking naabangan. Hindi ko alam kung ilang sakay pa ako doon. Ah, uh, sige po.